Ang aking kamoteng kahoy ay lumaki ng ganari, oh. Ito'y halos namatay nung uh, tag-init. Eh, hindi pala halos namatay, kundi hindi gaanong lumago. At nang makatikim ng ulan ay lumago ng ganari. Kung kayo magtatanim ng kamoteng kahoy at walang amlay, itong ganito inyong itatanim, oh. Ano? Kukuhain ninyo yung mga sumuloy na yan at yan ay magandang itanim. Yan. Eh, pastor, maliit yan. Ah, walang, walang problema kung maliit. Lalaki yan. Yan. At tayo magtatanim ng kamote. Marami ito na itatanim. Yan o, tingnan nyo. Oh, basta may ganyan, sisibol yan. Yan. Ito. Ay, wala na. At na. Yan ang magandang itanim.
Ngayon naman ay maghihimay kami ni Pastor ng kamuting kahoy. Balinghoy ito sa Mindoro. At tayo magtatanim. Ang itatanim naman natin dito sa dahon sa sanga ng balinghoy, itong pinakamura niya. Ang tinatanim natin dati ay yung mga magulang. Bakit nga ba, Pastor, da, ito naman ang iyong naimbento <laughs> na magtanim tayo ng mura? Pero tatanggalin muna natin yung dahon niya. Puputulin natin.
Kasi yan talaga ay lalaki.
Lalaki rin siya.
Oo. At bago lumaki yan, ay may maliliit ang laman. Hindi kagaya nung uh, itanim mo na yung malaki na kakaunti na yung uh, panahon na makalaman.
Matagal, isang taon na aabutin. Isang taon talaga ang
Ito, pwedeng gulayin ito. Eh, gugulayin natin.
gugulayin pa natin ito. Yan. Oh, masyadong
Ayan nyo, oh. Yung mura na yan. Sisibol yan. Tatanggalin lang ninyo yung ban. Magtitira lang kayo ng ganyan.
yan. Ganito lang siya. Ating puputulin yung mga sanga-sanga niya, da, may dahon lang. At mag, gagawin pa natin itong gulay. Sariwang-sariwa. Sa ibang bansa, itong ganitong klase ay talagang nabibili sa kanila. Dito sa atin, halos ano lang to.
Ang mahalaga, mayroong node na gayon, no? Yung, uh, yung puno ay yung, yung pinaka may buko.
Pinakabuko. Mm-hmm, andyan siya.
Yung, yung kanong dahon, yun ang mahalaga.
Mahalaga hindi natin puputulin lahat yung dahon. Para doon siya magbibigay ng usbong.
Ito yung uh, kahit kahit ilang ektarya yung taniman, hindi ka masusorted sa pantanim. Dahil uh, uh, kakaunti lamang yung uh, maliliit siya at madaling dalhin.
Lahat itatanim.
Hmm, magtataka kayo, ipakikita ko sa inyo ito pag may bunga na. Sasabihin nyo, ah, ba't yung kay pastor na yan eh, ang liliit niyan? Paano niya mabubuhay yan? Ay siya, eh, pakikita ko sa inyo.
Napakaganda. Atin itinatapon na kadalasan natin itong mga matataas na ito, yung pinakapinagputulan ng sanga ng balinghoy, lalo itong pinakamura. Pero tayo dito naman, ang ginawa namin ni Pastor, ito ang ating itatanim ngayon.
Hindi, tara na.
Si Pastor po ang magtatanim nito ng kanyang mga pinagtabasan na namin ng dahon. Ang, ang sa atin lang ay kung paano natin ito himayin, kung paano natin mag-prepare ng itatanim na sanga ng balinghoy.
Ang itatanim itong maliliit na at mura na katawan ng kamuting kahoy. Sapagkat ito yung bukana, hindi baling kanya, may ito naman ay kung ano buo, hindi baling sira. Dali ano, dali magtanim. Hindi masyado mahaba. Ganyan yun ng paa para huwag matumba. Ito kahit bakod, limitan ninyo, magiging bakod yan. Mahalaga may, may nakalabas. Ito nga pala ikwan, mas uh, mas matagal lumago pero maraming laman. Dahil ito, lalaki yan. Lalaki yan ng kasing laki ng uh, mga karaniwang itinatanim. Eh, hindi pa lang natutuklasan ng iba. Pero lalaki yan. Mura oh. At na, itatanim natin yung, yung maliliit. Si Pastor, sisibol ba? Sisibol yan. Huwag lang kayo magtatanim sa ng ganito sa panahon ng tag-init. Dahil murang-mura yan, hindi yan tutubo pag tag-init. Pero pagka ganitong panahon na basa ang lupa, tutubo yan.
Oh. Ay, ba't po hindi po nakahiga? Hindi nakadapa? Ay, <laughs> alam nyo ay kwa, kahit yan lang ay eh, ganyan, lalaki yan, lalaman din ng marami yan. O, tingnan nyo. Pagka ganyan yung paraan ninyo ng binhi, isang sako ay kwan, manluang ng matataniman. Hindi kayo mabibigatan. Pero hindi ko sinasabi na ito lamang yung tamang paraan ng pagtatanim. Hindi ko sinasabi gayon. Maraming paraan ng pagtatanim. Ito'y nasubukan ko sa Santa Cruz Occidental Mindoro. Yung mga ganito kaliliit ay mahaba na ngayon. Ako'y mayroong kwento sa inyo na andun, andun ako sa Cavite. Ang balag. Pero sa gubat, marami bagang yung mga naglitawan na mga, mga binunot na ng tao, itinapon sa tabi, ay di mga payat. Sabi ko eh, mga, mga ganito lang kahahaba. Ang ginawa ko, yun ang aking gagawing akyatan ng sitaw. Maliliit. Sabi ng mga tao doon, Pastor, masyado pong liit. At saka maiksi po. Sabi ko, eh, pang-abot din yan. Adi ko na no. Pag yung nilagay ng ganyan maiksi, yung sitaw, pag inilagay mo doon, ilang araw din ba bago sumibol? At bago gumapang yung sitaw, ilang araw din. Nakasuloy na dito. May mga tumubo na dyan. Aalisin ko yung mga tumubo dyan para ito'y humaba. At yung aking sitaw ay namunga. Pagkaraan ng ilang ilang buwan, ako'y nagagamas. Sabi ko, eh, ba't yung ugat ng mangga ay nakaabot dito ay nag, naglutang? Sabi ko, ah, malayo ang naabot ng ugat ng mangga. Ay di aking uh, sinubukan kong Tatanggalin sana at malayo eh. Pagtaga ko gayan na sabi ko, may sound. Nako, ay hindi pala ugat ng mangga, kundi yung balag ko na kamoteng kahoy ay lumaman. Ay ganito. Hindi ko malaliman yung, yung tusok dahilan adobe. May gamit akong tawag dito, eh, screwdriver. Parang pa, parang pait, hindi naman screwdriver tawag eh. Yung lapad. Nakabutas ako ng uh, ganyang kalalim, aking inilagay. Ay yung palang laman, hindi hindi siya maka makalalim, ay adobe eh. Ang ginawa niya, lumutang siya. At marami naman dong mga dahon-dahon ay nakakakuha nung kwan. Ay di nakaganyan. Ang ginawa ko ay aking tinabunan ng mga tuyong damo. Ay naku, talaga ng mga napaka napakaraming laman yung aking nakuha. Yung kamote ay lumutang. Pag hindi mo tatabunan yon, yung balat ay magiging green. Magiging toxic. Talaga, pag naibaon ninyo, ay mayroong node. Mayroong buko. Kasi yung ugat doon lalabas sa buko. Kasi ako eh, nag-aaral sa ambag sa agriculture, yung hindi pa nasusubukan ng iba. Kahit yan nakatayo at maliit, sisibol yan. Kung gagawin yung bakod, ay ilimitan ninyo. At lalaman yon kahit yun ay bakod. Lalaman. Lalo na kung matatabunan nyo ng mga pagka matuyo na yan, mailagay nyo sa puno. Nako. Alam nyo pagka yung mga tuyo na ganyan nilagay nyo sa puno ng kamuting kahoy, lumulutang yung laman. Kasi ang kanyang root ay laman. Kaya ang tawag ay root crop. Kukuhain ng ugat, yung sustansya ay nasa ibabaw, ay di siya lulutang at kukuhain niya yung sustansya. Kaya mangyayari, yung laman ng inyong kamuting kahoy ay nakalutang. Lulutang siya. At na maki, matutuwa kayo pag nakalutang, hindi mahirap hukayin. Sabi ng iba, tutubo kaya kay Pastor Vitto na yan. Eh nasubukan ko eh, tumubo doon sa Santa Cruz eh. Nagtanim ako ng kamuting kahoy doon, wala, ang hirap kasi maghanap. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.